Hello everyone! Welcome to my vlog guys. Ngayon ang lulutuin natin ngayon guys is pansit guisado na maraming shrimps. So ayan po guys, nagbalat na ako ng shrimps na medyo malalaki ng konti ang ating binalatan na shrimps. So ayan po. So ito na, pagkatapos ko magbalat ng shrimps guys, and then nag-slice na rin ako ng uh, manok na nilaga, and then pati na rin ang mga sahog nito, at saka nagpainit na rin ako ng kalan at naglagay na ako ng oil. And then after that guys, saka natin ilagay ang ating mga bawang na slice kasama po ang sibuyas bombay. So ayan po guys. So and after that guys, natin malagay ang mga sahog niya guys, ating kain guys. And then ayan po guys. So ang bango ng bawang guys, pati ang kanyang sibuyas bombay. So after that guys, isunod natin yung uh, green chili po. Isa lang po guys, kasi para hindi po mag uh, sobrang halang guys, kasi yung iba ayaw ng halang, kaya isa lang nilagay ko guys. At saka sinunod ko na rin po ang shrimps na binalatan. Yan po yung shrimp na fresh, kasama po ng uh, manok na hiniwa na nilaga yung manok. So ayan po guys, nilagay ko na sa kalan sa ating kawali. So inukay-ukay guys, and then nilagyan na ito guys ng mga pampalasa, and then pepper powder, and then kalamansi, saka nilagyan natin ng toyo. So guys, pag nilagyan natin ng toyo, i-halo-halo natin at ito'y sandukin po natin para po ang lasa ng pampalasa po ng nilagay natin ay mamunoy sa shrimps. And then nilagay ko na rin po ang repolyo. Magtaka kayo guys kasi naunang repolyo, kasi yung repolyo guys nagikon ko is medyo malalaki ang pagka-slice guys. So feeling ko uh, hindi siya maluto guys. So inuna ko siya guys kasi ang ating pansit natin ginamit guys is yung maliit lang po guys. So ayan na po guys, hinalo na natin natin ating mga pansit kasama ang kanyang mga sahog. Tapos uh, konting bilis lang ang pag-ukay guys, kasi para hindi po malata yung ating pansit, kasi yung pansit na nilagay ko guys is maliit lang po ang ginamit natin na pansit. So madali lang po yan siya maluto. Ang importante guys, naluto na po yung mga sahog niya guys. So konting init na lang guys yan at mapaghalo natin ng konti. So maluluto na po siya guys. Kaya yan guys, kung gusto nyo gayahin, magluto kayo sa bahay. Masarap po yan guys pagkaluto ko guys. Kaya don't forget to like and follow my channel. Thank you for watching guys. Maraming maraming salamat po. Sana may natutunan kayo sa aking uh, mga vlog, sa aking pagluto. So yan po guys, malapit na maluto. So atin po nang ilagay sa ating lalagyan para ready to eat na po guys. So ayun na po guys, ilalagay na natin sa ating uh, bowl. O diba? Try nyo guys magluto sa bahay, sa bahay niyo guys, kasi masarap po ito. Thank you for watching.